Good morning, guys! Yun, yung kinukwento ko nga sa inyo, yung akala ko kagabi ang kachat ko yung ex-boyfriend ko. Eh, yun pala yung kanyang asawa pala yun. May hawak ng cellphone niya. Para kasi chinat ka, parang sinumbatan ko siya, gano'n. Kasi nga, pinaasa niya ako. Di ba, sakit naman nun, paasahin ka, tapos, eh di chinat ko siya. Tapos eh, nag-reply naman yung girl. Yung pala siya may hawak ng cellphone ni boy. Minura-mura ako. Di mura-murahin ko din siya. Tapos, hindi, nakatulog siguro ako 11:30. Tapos, nagising ako 2:30. Tapos, eh, biling-baligtad na lang ako sa higaan. Hindi na ako makatulog. Tapos, nakapag-isip-isip ako na, sabi nga, forgiveness is peace of mind. Forgiveness is peace of mind. Kaya sabi ko, pinatatawad ko na siya kung ano may nagawa niya sa akin, yung pananakit niya sa damdamin ko, pinatawad ko na siya. Eh kaso gusto kong i-message. Kaso si girl nga may hawak ng cellphone, eh baka murahin na naman ako. Pero okay lang sana, i-message ko kahit kung siya may hawak ng cellphone, message ko siya na alagaan niya yung husband niya, mahalin niya ng tapat, kung maaari, higitan pa niya yung binigay kong pagmamahal. Kasi ano din, ewan ko kung totoo yung sabi ng ex-boyfriend ko dati sa akin na yun nga daw babae na yun, maraming, maraming boyfriend, maraming nagiging kadate. Tapos marami siyang sinabi sa akin na tungkol doon sa girl, kaya ayaw niya sanang pakasalan. Kaso napilitan siyang pakasalan kasi hinold yung passport niya nung nanay ni girl. Pinuntahan siya ng mga pulis. Ewan ko kung totoo yung sabi ng boyfriend ko na ganun nga yung nangyari. Kinuha yung passport niya, pumunta yung mga pulis dun sa bahay nila, kinuha yung passport niya, hinold, tapos eh, parang tinakot siya na kung hindi niya papakasalan si girl, hindi ibabalik yung passport niya sa kanya, di hindi siya makakaalis ng lugar nila, hindi siya makapagtrabaho. Eh, ayoko nga pakasalan niya si girl. Eh, tapos nakapag-decide na rin ako na sige, pakasalan niya si girl, kunin niya yung passport niya, bumalik siya sa work niya. Eh, yun din naman kasi ang sabi niya sa akin. Ewan ko kung totoo yung mga sinabi niya sa akin. Kasi yun lang sabi niya eh. Na pag nakuha niya, aalis na siya agad. Hindi siya magtatagal sa kanila. Tapos nakita ko dun sa Instagram nila, sa Instagram niya, yun din kasi naghahawak ng, yun yung girl may hawak ng cellphone niya, lahat ng account niya yung girl ang gumagamit. Nakita ko dun sa Instagram na nag-post siya na masaya silang dalawa. Border daw ng ano yun. Basta't border ng lugar nila. Saktan ako kaya ayun, minessage ko. Na ano ko kasi na parang nagsinungaling siya sa akin, ganun, ganun.
Tapos ayun, para peace of mind ng utak ko, patawarin ko na siya, i-forget ko na lahat ng ginawa niya, at kalimutan ko na rin siya. Kaya ang ginawa ko, lahat ng apps ko, sa Facebook ko, sa Instagram ko, dinelete ko na nga yung Instagram ko. Ayoko kasi nakikita. Ayoko makikita na kahit anong post niya na happy sila. Nasasaktan ako. Tapos, sa lahat ng TikTok ko at saka dito sa YouTube ko, dinelete ko lahat yung videos niya. Mga picture niya, dinelete ko lahat. Kaya naiyak na naman ako. <laughs> Ang sakit kaya yung minahal mo ng totoo, tapos inakala mo totoo din yung binigay niyang love sa'yo at care, tapos ganun lang. Ilang taon kayo? Kahit hindi kayo nagkikita, lagi kayo nag-uusap, 24 hours. Lahat ng ginagawa niya, sinasabi sa'yo, lahat ng ginagawa mo, sinasabi mo sa kanya. Tapos biglang, sa isang iglap lang, sa isang araw lang, mawawala na. Ang sakit, di ba? Pero, unti-unti ko rin siya makakalimutan. Makakalimutan ko rin siya. Promise ko. Ang iniisip ko na lang yung magagandang alaala. Pero, ayoko na rin isipin kasi lalo lang ako masasaktan. Kaya inaano ko na lang sa sarili ko na patawarin ko na lang siya kung ano man yung ginawa niya sa akin.